Hello everyone! Welcome back po! Ang tanong po ni Ma'am Marites Kutanda, di ko po alam kung awake na ba ako. Ano po yung best explanation as awakened ka na? Hello po sa inyo, Ma'am Marites. Awake ka na po. Kasi, nalaman, uh, naalala mo yung uh, tinanong mo sa akin yung about sa nakita mo nung nagmedi- nagmeditate ka, nakakita ka ng kulay, and then may naramdaman ka na kuryente. Kung napagdaanan mo na po yung uh, stage two ng uh, spiritual awakening, yung stage two po is yung oneness, yung ipaparamdam sa inyo ng ating creator, yung uh, connection mo sa bawat isa at sa lahat ng nakapaligid sa iyo, sa lahat ng nandito sa ibabaw ng mundong ito. Okay? Yung ipaparamdam sa iyo, yung connection mo kahit na yung sa, sa Holy Spirit. Kasi we are all interconnected. We are all interconnected. So kung naramdaman mo na po yun, yung oneness, kasi ang sabi ko nga po sa inyo, ang spiritual awakening kasi is may iba-ibang stage ka na pagdadaanan. Okay po? So malalaman mo na awakened na awakened ka na, kung yun po ang gusto mong uh, malaman, maintindihan, is kapag uh, puro na lang po pagmamahal yung mangingibabaw sa, uh, sa puso mo, sa isip mo, even sa pananalita mo. Yung, yung naiintindihan mo, yung connection mo sa, sa lahat, sa nature, sa animals, sa everything around you. Okay? Doon mo po malalaman na awaken na awaken ka na. Yung, yung let's say kapag nakita mo yung, kunyari nakita mo yung isang bulaklak, pero hindi mo nakikita yun as bulaklak, kundi nakikita mo yun as, uh, nakikita mo yun as, as si God, yung ating creator. Ibig sabihin, yung lahat is pinapahalagahan mo. Nagkakaroon ka ng compassion. Okay?
Yung, yung kahit yung isang individual is mayroong nagawang hindi maganda, pero hindi mo siya hinuhusgahan, kundi ang nagkakaroon ka ng compassion sa kanya, naiintindihan mo kung bakit nagawa niya yun. Okay po? Doon mo malalaman na awaken na awaken ka na. Yung kahit yung isang, uh, kahit yung isang uh, animals is uh, naaawa kang uh, makita na nasasaktan siya. Yung uh, nagkakaroon ka ng compassion, yung pagmamahal, yung uh, nangingibabaw. Okay po? So kapag, yun nga po, sabi ko sa inyo, malalaman mong awaken na awaken ka na kapag puro na lang po pagmamahal yung nangingibabaw sa puso mo, sa isip mo, sa pananalita mo, at higit sa lahat sa mga ginagawa mo. Kasi lahat naiintindihan mo na yung connection mo sa lahat. Kasi we are all interconnected po. Okay po. So yun po, doon mo malalaman na awaken na awaken ka na. Yung hindi ka na nagre-react din sa mga uh, pagkakamali ng iba. Kasi naiintindihan mo na. Nangingibabaw yung pagmamahal sa lahat. Okay po. So yun po. Okay po. And uh, thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po.